Hi, mga mahal! It's been a while bago tayo nakapagsamgyupsal ulit dito lang sa Uncle Wangso Jeep Restaurant located at J. Nakpil Street, Malate, Manila. Habang nakapila kami, nakita pa nga namin si Colleen, ang batang nag-viral ang video at na KMJS sa pagtutwerk, kaya hindi namin naramdaman yung haba ng pila. At mga mahal, sa pagkakaalam ko, nung nauso ang samgyupsal, isa ang Uncle Wangso sa pinakamatagal na samgyupsal restaurant dito sa Malate, Manila. With free karaoke pa sila dito, mga mahal. At masasabi na rin natin na siya ang uncle ng mga unlimited samgyupsal. Nagre-range po pala ang prices nila from 299 pesos up to 499 pesos depende sa meat and side dish na pipiliin mo. Ang sasarap din ng mga side dish nila dito. May pasalad, coffee jelly at unlimited soup pa. Pero this time, pinili talaga namin ang unlimited pork nila for only 299 pesos para budget-friendly lang pero satisfied ka pa rin naman talaga. Isa rin sa nagustuhan ko dito, alam mong malinis yung food served nila. Bagay na bagay sa tita mong malinis sa bahay pero yung budhi, inaanay. Eme, by the way, pag birthday mo pala, free ka lang pala sa kanila. At nag-a-accept din sila ng payment using GCash or online bank. For more details, pakifollow na lang po ng page nila.